Magandang umaga mga ateng! Welcome to my mini vlog! And for today's video mga ateng, dahil Lunes na naman, puno na naman ang lababo. So ayan mga ateng, tuwing may pasok nga po ang mga anak ko, ganito po talaga palagi ang kusina ko. Pagpasensyahan nyo na nga po mga ateng dahil mamaya malilinis nga din po yan. Kusina po talaga mga ateng ang palagi kong inuuna sa paglilinis. Kasi nga po ang hirap magluto pag punong-puno ang lababo. Kaya nakapasok na nga ang aking mga anak, heto na nga ako mga ating, nag-umpisa na nga po ako dito. Nagluto na nga rin po ako mga ating dito ng kanin. Inagahan ko nga po mga ating ang pagluluto dito ng aming pananghalian. Dahil nga mga ating, magsusundo nga po ako sa aking bunso mamaya pag-uwian. Para pagdating po namin, kakain na nga lang din po kami. Nahirapan nga po ako dito sa paghugas sa aming bigas dahil marami nga pong ipa. Dahil nga po wala akong bilao, kailangan hugasang mabuti. Uumpisahan ko na nga po mga ating linisin yung nabili kong isda sa talipapa. Nakabili nga po pala ako mga ating ng dalawang pirasong malaking galunggong. At ang ulo ng tambakol naman na nabili ko mga ating ay isisigang ko nga po ito mga ating sa kalamansi. Nauumay na nga rin po ako mga ating sa lagi na lang karne. Kaya isda naman ngayon ang aming uulamin mga ating. Natuwa nga po ako kanina mga ating sa nakita kong tambakol. Napakalaki mga ating, ini-slice nga po dun sa talipapa. At mukhang sariwa pa mga ating kasi nga po pula pa yung hasang. Kaya naman yung part ng ulo nga po mga ating ang kinuha ko kasi mas masarap nga pong isigang. At ito naman nga pong galunggong mga ating, binili ko na nga po yan para uulamin namin bukas. Kahirap nga po mga ating ng araw-araw pumupunta ng talipapa na nag-iisip ka kung ano na naman po ang bibilhing ulam. Mahilig nga po ako mga ating sa isda. Kasi nga po ito ang kinalakihan ko sa amin sa probinsya. Lumaki nga po ako mga ating sa Masbate. Ang Masbate po mga ating ay napapalibutan po ng karagatan. Kaya ang madalas po naming ulamin mga ating isda at saka gulay. At buti na lang talaga mga ating nasanay ko yung mga anak ko na kumain ng isda at saka gulay. Kaya hindi ako nahihirapang pakainin sila mga ating ng isda.
Itatago ko na nga mga ating ang galunggong dito sa ref. <laughs> At ngayon naman mga ating, dahil nahugasan ko na nga dito ang ulo ng tambakol,
Mag-start na po akong magluto.
Siyempre mga ateng, sa pagluluto ng sinigang, hindi po mawawala ang kamatis, sibuyas, siling green at saka yung luya at kalamansi. Kalamansi po mga ateng ang aking pang-asim dito sa sinigang na tambakol. So ngayon mga ating, nagpakulo lang po ako dyan ng tubig at isinabay ko na nga rin po mga ating ang mga rikados. Talbos ng kamote nga po mga ating na pula ang ilalagay kong gulay. Dahil nga po anemic na ako sa kagigising ko tuwing madaling araw. Mas maganda nga po ito sa akin mga ating. At dahil nga mga ating kumulo na nga po dito ang tubig, ilalagay ko na nga rin po dito mga ating ang isda. Sa totoo lang po talaga mga ating, hindi pa po ako dito nag-aalmusal. Kaya sa amoy pa lang po nitong niluluto ko, nagugutom na nga po ako mga ating. Mamaya na nga po ako kakain pag naluto na po itong sinigang na tambakol. Napakabango po mga ating pagkalamansi po ang nilagay natin sa sinigang. At walang halong artificial. Masustansya yan. Dahil purong kalamansi. Sabi nga po mga ating ng lola ko nung araw, yung talbos nga pong pula, mas maganda nga rin po na palaging kainin at laging ilagay sa ating mga ulam. Ang tanong ko naman noon, bakit? Ang sabi niya, gamot din po daw yung talbos na kulay pula sa anemic. Yun ang pagkakaalam ko nung bata pa ako mga ating. Kaya kumakain ako palagi noon ng talbos ng kamote.
Titimplahan ko na nga ito mga ating kung okay na yung lasa.
At dahil okay na at luto na nga po ang sinigang na tambakol, papatayin ko na nga po ang kalan at baka malabsak pang gulay. Lumabas nga lang po ako mga ating saglit dito at inayos ko nga lang po itong mga sinampay ko para matuyo. Nagsama-sama at nag-ipon-ipon nga po itong mga ating. Kailangan matuyo ito dahil meron pa nga po akong isasampay. Ang sarap ng buhay ng aking malos. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.